Mga taga-suporta nitong ating pambatong si Rhenz Abando dyan nga sa Korea, naglunsad ng protesta para mas lalong tumaas itong parusa dito nga sa import na tumulak sa ere dito nga sa ating pambatong si Rhenz Abando. At Justin Brownlee pwede na raw makapaglaro sa darating na February at posible pang makahabol sa ating Gilas Pilipinas. At isang player ng Barangay Ginebra ay nagpakatotoo at tila nahihiya dahil nga sa pagboto sa kanya ng mga Pinoy basketball fans, especially sa PBA, dyan nga sa darating na All-Star. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Sa kasalukuyan mga kabasketball, mainit pa rin yung suporta na nakukuha nitong ating pambatong si Rhenz Abando mula nga dyan sa Korea. Sa katunayan, naglunsad sila ng protesta diyan nga sa mismong harap ng main office nitong KBL at nagde-demand nga sila na mas pataasin itong naging sanksyon o parusa dito nga sa import ng Sono, no, na si Onuaku. Doon nga sa sadya niyang pagtulak sa ere dito nga sa ating pambatong si Rhenz Abando. Yan yung naging post ni Hio Ball. Nag-post din mga kabasketball etong si Baek kung saan sinasabi niya na nagagalit ngayon yung mga KBL fans doon nga sa napakaliit na disciplinary action na ipinataw dito nga kay Onuaku at naglagay sila ng isang truck bilang protesta dyan sa mismong harap ng KBL Center. So ito yung truck mga kabasketball. Ang ibig sabihin daw niyan ay protesta laban dito nga sa Sono Clubs dyan nga kay Onuaku, no? Kasi hindi raw sincero or seryoso yung kanyang apology or yung paghingi niya ng tawad. At ito namang KBL ay napakaliit nga ng kanilang ginawang desisyon or parusa dito nga kay Onuaku. At ang matindi dyan mga kabasketball, ito sagutin ko lang muna, no, yung nagtanong sa atin doon sa nakaraang video, kung pwede bang maghabol itong Samahang Basketbol ng Pilipinas or itong PBA sa ginawang pagtulak ng import kay Rhenz Abando. Yan yung naging tanong ni Jobe, no, doon sa ating YouTube channel. Ang sagot dyan mga kabasketball, unang-una yung PBA, walang kinalaman dyan. So out sila dyan. Pero itong Samahang Basketbol ng Pilipinas, since sila yung governing bodies ng basketball dito sa Pilipinas at naglaro si Rhenz Abando para sa ating national team, pwede silang magpadala ng request or review or reconsideration Diyan nga sa naging hatol, kasi kitang-kita, sinadya yung pagtulak dito nga sa ating pambatong si Rhenz Abando. At naniniwala ako na hindi pa tapos itong issue na to, mga kabasketball. Actually, kanina, inireport ulit ni Baek diyan nga sa Korea, no, na yung mga judges dyan sa KBL, no, yung namumuno dyan, yung humatol, ay sinuspende na dyan nga sa kanilang mga posisyon. Pero antabayanan natin yung mga susunod na update dyan. Puntahan naman natin itong balita na isinagot ni Snow Badua ng Spin.ph. Nagtanong kasi itong si JD Hoops kung anong balita kay Justin Brownlee. Ngayon, sabi ni Snow Badua ay ayon siyempre sa kanyang impormasyon dyan sa mga source niya, sa mga nakakausap niya, ay pwede na raw maglaro sa darating na February, ngayong February, etong si Justin Brownlee. Ang tanong, mga kabasketball, saan siya maglalaro? So most likely malabo sa Ginebra. Kasi unang-una by February siguro playoffs na or finals yung PBA. So syempre kung papasok nga sila sa finals, magiging unfair yon para kay Tony Bishop. Kung halimbawa maipapasok niya sa finals yung Ginebra, no, makakatulong siya. So ang pangit naman nun, bigla mong papalitan ng Justin Brownlee. Kasi baka magka-problema, hindi manalo, hindi mag-champion, masisi pa itong kakabalik lang na si Justin Brownlee. Pangit, di ba? So ang advisable, ang talagang gusto nating mangyari, dito muna dalhin sa Gilas itong si Justin Brownlee. Kasi hindi ganoon na, unang-una, hindi ganoon katindi pa kasi magpo-practice pa, no? Unlike kung diyan sa Ginebra, saka siyempre bilang respeto na rin kay Tony Bishop kasi siya yung talagang naging import para sa season na to. Sa conference na to, susunod na conference, pwede na diyang bumalik. So ito pa, no? Itong isang player ng Barangay Ginebra na si Jared Dillinger, veterano, ay tila nahihiya. At kumbaga, sabi niya nga, magpakatotoo na tayo, no? Kasi ibinoto pa rin siya ng kanyang mga minamahal na taga-suporta ng Barangay Ginebra. Pang number 27 yung kanyang ranking dito nga sa botohan para sa PBA All-Star ngayong taon. Sabi niya, itigil niyo na yung pagboto sa akin kasi hindi ako deserving na mapabilang dyan. Magpakatotoo na tayo. Salamat doon sa, kumbaga, walang hanggang pagmamahal sa akin. Pero napakaraming mga players na ang layo, mas deserving talaga kaysa sa akin. So ako, hindi ako against sa Kung bakit binoboto yung mga players ng Barangay Ginebra, hindi nila kasalanan yan eh. Kasi nagawa ng management ng Barangay Ginebra, ng SMC na pagsamahin sila kasi may budget sila. Ang hindi lang kasi naging patas dyan, kasi nagpumasok yung mga farm teams na tinatawag na kumbaga low budget at walang intensyon na manalo. Ibinibigay nila yung malalakas na players diyan sa mga sikat na mga team. So, ganun yung nangyayari. Hindi katulad nung araw, may mga all-star mula sa Pure Foods, meron mula sa Alaska, meron sa Ginebra, meron sa San Miguel. Diba? Halos lahat ng team nagkakaroon ng mga all-star player. So, balance talaga yung nangyayari. So, hanggang dyan muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.